Nakakaisang araw ka pa lang, sasabihin niya, eh, nagpo-propose siya ng isang independent investigative body. Anong ibig niya sabihin?
Nakakainsulto nga talaga yun, sir.
Latag pa niyang, irerekomenda pa niyang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales.
Conchita Carpio Morales, opo. Opo.
Hindi ba niya alam kung ano, yung ombudsman eh talagang katakot-takot ang corruption dyan?
Bagay, opo.
Pagkatapos sasabihin niya, sabihin nila sa akin na ang ombudsman ay malinis na malinis at walang corrupt dyan.
Oh. Ah. Oho.
Ako diretsahan ako eh.
Lalo.
Nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung agrikultura ng ating bansa.
Agrikultura.
Ang mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon, hindi na nila malaman kung magtatanim pa sila ng palay o hindi.
Opo.
Oh. Eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin mo, anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming. Aba eh, ang una mong tingnan ngayon, kung talagang pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige, halos binibili na lang 12 pesos per kilo ang palay.
Ayan. Mhm.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, ayun, nabilad, 11 to 12. Yung hindi binilad, 7 to 8 pesos per kilo.
Ayan, yung totoo ko yun.
Saan mo dadalhin ang magsasaka?
Oho.
O eh, wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body.
Oho.
E di subukan mo.
Nako. Oho.
Di ba?